Ang buhay caretaker ko dito sa Taiwan. Ito yung palagay ni Ama dito. Kasi pag kumakain siya, pag kumakain si Ama, nadudumihan. Kaya ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng ganito siya. Tapos, pagkatapos kumain, tinatanggal ko, tapos, chinecheck ko madumi. Pag wala namang dumi, pinapagpagan ko. Ganyan. Sa umaga, almusal lang naman. Tapos, dahil malinis pa naman siya, para mamaya ulit yung tanghali. Tapos, ito ang kanyang inumin. Huhugasan natin. Hugasan natin ang kanyang kinainan. Ang kanyang baso. Ito ang buhay caretaker. Hugasan natin. Tapos, soup. Kadalasan dito, kadalasan dito sa Taiwan, ang, ang tubig nila pinapakuluan. Yun ang iniinom namin dito. Pinapakuluan talaga ang tubig. Papakulo. Tapos, yun ang iniinom. Araw-araw yun.